Narito ang isang nakakagulat na katotohanan. Alam niyo ba kung gaano karaming Pilipino ang nasasawi o nawawalan ng kakayahan dahil sa stroke at cancer taon-taon? Nakakalungkot isipin na napakarami sa atin ang nagdurusa at ang masakit pa, madalas ay hindi natin alam kung saan nanggagaling ang problema. Kung minsan, pakiramdam natin ay ginawa na natin ang lahat, pero bakit patuloy pa rin tayong nilalapitan ng mga karamdamang ito? Napakaraming hospital at doktor ang nagtuturo ng komplikadong gamutan, pero mayroon ba silang itinuturo na simple at pang-araw-araw na paraan para iwasan ang mga sakit na ito? Nakakapanlumo kung minsan na makita ang ating mga mahal sa buhay na dumaranas ng ganitong pagsubok at hindi natin alam kung paano sila tutulungan o mas malala pa, kung paano natin maiwasan na mangyari ito sa atin. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na may isang 80 taong gulang na doktor na halos buong buhay niya ay ginugol sa paggamot sa mga pasyente ang nakatuklas ng isang simple pero napakalakas na sikreto? Isang ugali na kung titigilan natin ay makatutulong ng malaki para makaiwas sa stroke at cancer. Hindi ito tungkol sa mamahaling gamot o komplikadong operasyon. Ito ay tungkol sa isang bagay na araw-araw nating ginagawa na madalas ay hindi natin pinapansin pero may malalim na epekto sa ating kalusugan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang sikretong ito at ang mga simpleng hakbang na maaari nating gawin para protektahan ang ating sarili. Manatili po kayo hanggang sa huli dahil mayroon akong ibubunyag na siguradong magpapagulat sa inyo. Ngayon, pag-usapan na natin ang ugaling ito na ayon sa ating 86 taong gulang na doktor ay maituturing na lihim na salarin sa likod ng maraming kaso ng stroke at cancer na nakikita niya sa kanyang mahabang karanasan. Sabi niya kung meron lang daw isang bagay na dapat tigilan ng mga tao para sa kanilang kalusugan, ito ay ang labis na pagkonsumo ng biasukal at mga pagkaing lubos na pinroseso o processed foods. Marahil ay sasabihin ninyo, asukal at processed foods lang? Hindi ba't alam na natin yan? Pero ang kaibahan sa pananaw ng doktor na ito ay ang lalim ng kanyang pag-unawa kung paano kumilos ang mga ito sa ating katawan at kung bakit tila itinatago ang tunay na epekto nito sa publiko. Ayon sa kanya, sa loob ng mahigit sa 10 taon niyang pagpapraktis, nakita niya ang malaking pagbabago sa diet ng mga tao, lalo na sa Pilipinas. Dati raw, ang kinakain natin ay galing mismo sa bukid, sariwa at natural. Ngayon, halos lahat ng binibili natin sa supermarket ay may kung ano-anong dagdag na sangkap, preservatives, at higit sa lahat, napakaraming asukal.
Bakit ito delikado? Ipinaliwanag niya na ang asukal ay hindi lamang nadudulot ng diabetes o pagtaba. Ang labis na asukal sa ating katawan ay nagiging sanhi ng matinding pamamaga o inflammation. Ang pamamaga na ito ang ugat ng maraming malalang sakit. Isipin ninyo, kapag laging may pamamaga sa loob ng inyong katawan, parang may sunog na hindi namamatay. Sa paglipas ng panahon, ang sunog na yan ay nakakasira ng ating mga ugat, organo at mismo mga selula. Ito ang dahilan kung bakit nagiging mas mataas ang tsansa na magkaroon ng bara sa ugat na nagiging sanhi ng stroke o ang mga selula ay maging abnormal at maging cancer. Kung bakit ito tila hindi binibigyang pansin ng mga ospital o ng sistema ng kalusugan, ayon sa doktor, ay dahil napakasimple nitong solusyon. Hindi ito nangangailangan ng mamahaling gamot o komplikadong operasyon na siyang pinagkakakitaan ng industriya. Mas madali raw ibenta ang gamot para sa diabetes o cholesterol kaysa sabihin sa tao na tigilan lang ang pag-inom ng soft drinks at pagkain ng pandesal na may palamang matamis. Napakaliit na halaga raw ng asukal ang kailangan ng ating katawan at ang sobra ay puro pinsala lang.
Paano natin ito sisimulan? Simple lang ang payo niya.
Una, suriin ang mga label ng bawat pagkain na binibili natin. Ang asukal ay may maraming pangalan: high fructose corn syrup, dextrose, glucose, sucrose, maltose. Kung ito ang isa sa mga unang ingredient sa listahan, ibig sabihin ay marami itong asukal. Pangalawa, iwasan ang mga matatamis na inumin tulad ng soft drinks, iced tea o mga kape na puno ng asukal. Alam ko mahirap, lalo na sa ating mga Pilipino na mahilig sa matamis, mula sa halo-halo hanggang sa pampalamig pagkatapos kumain. Pero ang mga ito ang mabilis na nagpapataas ng blood sugar at nagdudulot ng instant inflammation. Sa halip, subukang uminom ng tubig o unsweetened tea. Kung gusto niyo ng lasa, lagyan ng hiwa ng kalamansi o pipino ang inyong tubig.
Pangatlo, limitahan ang mga processed snacks. Ito ang mga biscuit, chips, at mga instant noodles.
Bagamat masarap at madali, ang mga ito ay puno ng trans fats, sobrang alat, at minsan ay may hidden sugars din. Sa halip, subukan nating kumain ng sariwang prutas tulad ng saging, mangga o papaya. Masarap na, masustansya pa. Ang doktor ay nagbigay ng halimbawa, imbes na longganisa na may maraming extenders at asukal, bakit hindi subukang bumili ng sariwang karne at gumawa ng sariling longganisa na kontrolado ang sangkap? O kaya, mas marami ang kainin nating gulay tulad ng malunggay, ampalaya o talong. Ang mga ito ay puno ng antioxidants na panlaban sa pamamaga at nakatutulong sa paglilinis ng katawan.
Nabanggit din niya na ang pagbabawas ng asukal at processed foods ay hindi lang makatutulong sa pag-iwas sa stroke at cancer. Makikita ninyo ang agarang epekto nito sa inyong enerhiya, sa inyong tulog at maging sa inyong mood. Mas magiging malinaw ang inyong pag-iisip at mas magiging magaan ang inyong pakiramdam. Ang unang hakbang ay ang pinakamahirap, pero sa bawat araw na iniiwasan natin ang mga ito, mas nagiging malakas ang ating katawan.
Pero hindi lang po ito ang tanging sikreto na ibinunyag ng ating ulang pato na 6 taong gulang na doktor.
Habang ang pagtigil sa labis na asukal at processed foods ang kanyang pangunahing payo, mayroon pa siyang ilang simpleng ugali na makatutulong para masigurado na ang ating katawan ay malakas at kayang labanan ng sakit. Ang mga ito ay tila maliit na bagay, ngunit kapag pinagsama-sama ay nagiging isang malakas na panangga laban sa stroke at cancer. Ang susunod na payo niya ay tungkol sa tubig. Simple lang pero napakahalaga. Sabi niya, ang tubig ay parang langis ng makina ng ating katawan. Marami sa atin ang hindi nakakainom ng sapat na tubig sa isang araw. Akala natin ay okay na ang kape, juice o soft drinks, pero ibang-iba ang epekto ng purong tubig. Ang tubig ay tumutulong sa paglilinis ng ating katawan mula sa mga toxins, nagpapanatili ng tamang daloy ng dugo at sumusuporta sa bawat function ng ating organo. Kung kulang tayo sa tubig, mas nagiging malapot ang ating dugo na nagpapahirap sa puso at nagpapataas ng risk sa blood clots o bara na sanhi ng stroke. Bukod pa rito, ang dehydration ay nagpapabagal sa ating metabolismo at nagpapahirap sa pagtanggal ng mga dumi sa katawan na maaring mag-ambag sa pagbuo ng mga sakit kasama na ang cancer. Ang payo niya, panatilihing may baso o bote ng tubig sa tabi ninyo. Uminom ng isang baso paggising bago kumain at sa pagitan ng mga meals.
Hindi kailangan na tipong umabot ka sa 8 baso agad-agad. Basta't unti-unti nating dagdagan ang iniinom natin araw-araw. Isipin ninyo, kung ang isang halaman ay kailangan ng tubig para lumago, paano pa kaya ang ating katawan na binubuo ng malaking porsyento ng tubig?
Sunod ang sabi niya, yung isip sa bawat subo o mindful eating. Ito ay hindi lang tungkol sa kung ano ang kinakain natin, kundi kung paano at bakit tayo kumakain. Madalas, lalo na sa ating mga Pilipino na mahilig sa kainan at handaan, ay kumakain tayo ng mabilisan at ng sobra. Ang doktor ay nagpaliwanag na ang ating utak ay umaabot ng mga 20 minuto bago ito magbigay ng signal na busog na tayo. Kung mabilis tayong kumakain, lampas na sa busog ay patuloy pa rin tayong kumakain na nagre-resulta sa pagtaba. Ang pagtaba o obesity ay isang malaking risk factor para sa diabetes, sakit sa puso, stroke at maraming uri ng cancer. Ang payo niya ay simple.
Kumain ng dahan-dahan, tikman ang bawat subo, ilapag ang tinidor o kutsara sa pagitan ng bawat subo. Makinig sa inyong katawan kung kailan ito busog, hindi kung kailan naubos ang pagkain sa plato. Hindi kailangan na mag-diet ng sobra, kundi kumain ng tama at sa tamang dami.
Kung nakasanayan natin kumain ng dalawang plato, subukan muna ang isa at kalahati. Pagkatapos ay unti-unting babaan. Kung may handaan, tikman ang lahat ng gusto, pero huwag susobrahan.
At ito pa ang isang bagay na binibigyang diin ng doktor, ang galaw ng katawan o gentle movement. Marami sa atin, lalo na kapag tumatanda, ay nababawasan ang paggalaw. Mas gugustuhin na natin umupo o humiga. Ngunit ang ating katawan ay ginawa para gumalaw. Hindi kailangan na magbuhat ng mabibigat o mag-jogging ng malayo. Ang simpleng paglalakad, paglilinis ng bahay, paghahalaman o pag-akyat panaog sa hagdan ay malaking tulong na. Ang paggalaw ay nagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo, nagpapanatili ng kalusugan ng puso at baga, nakakatulong sa pagkontrol ng timbang at nagpapalakas ng ating immune system. Isipin ninyo, kapag gumagalaw tayo, mas nagagamit ng ating katawan ang asukal sa dugo at hindi ito nagiging taba o nadudulot ng pamamaga. Ang simpleng 30 minutong paglalakad araw-araw ay sapat na. Kung hindi kaya ang 30 minuto, simulan sa 10 minuto, pagkatapos ay dagdagan. Ang mahalaga ay ang consistency. Kung meron kayong alagang hayop tulad ng aso, dalhin silang maglakad.
Kung wala, anyayahan ang kapitbahay o kaibigan na maglakad-lakad sa parke. Ang paggalaw ay hindi lang mabuti sa katawan, kundi nakakatulong din sa ating isip at pakiramdam.
Huli sa kanyang mga payo, ngunit hindi ito dapat balewalain, ay ang pamamahala sa stress at sapat na tulog. Alam nating lahat na ang buhay ay puno ng pagsubok at pag-aalala. Ngunit ang matagal na stress ay nakakasira sa ating katawan. Naglalabas ito ng mga hormones na nagdudulot ng pamamaga at nagpapahina sa ating immune system. Kapag mahina ang ating immune system, mas madali tayong magkasakit at mas hirap ang katawan na labanan ang mga abnormal na selula. Ang tulog naman ay panahon kung saan nagre-recharge at nagre-repair ang ating katawan. Kung kulang tayo sa tulog, mas prone tayo sa stress at mas hirap ang katawan na gumaling at labanan ang sakit. Ang payo niya ay subukang magkaroon ng sapat na tulog, ideal na 7 to 9 na oras bawat gabi.
Maghanap ng paraan para mabawasan ang stress. Makinig sa musika, magbasa ng libro, magdasal, mag-meditate, o makipagkwentuhan sa mga kaibigan. Ang simple at malalim na paghinga o deep breathing exercises ay malaking tulong din. Kaya, sa madaling salita, ang pinakamalaking sikreto na ibinunyag ng ating tarapasak taong gulang na doktor ay hindi tungkol sa mga komplikadong medical procedure o sa mga mahal na gamot na pwedeng itago ng mga ospital. Ito ay tungkol sa kapangyarihan ng mga simpleng ugali na kaya nating kontrolin araw-araw. Ang pinakapangunahing habit na dapat nating iwanan ay ang labis na pagkonsumo ng asukal at mga pagkaing lubos na pinroseso na siyang nagdudulot ng pamamaga at nagpapahina sa ating katawan. Naaalala niyo pa ba ang sinabi niyang ang asukal ay parang sunog na hindi namamatay sa ating katawan? Kung titigilan natin ito, mararamdaman agad ang ginhawa at ang paglakas ng ating resistensya laban sa mga sakit tulad ng stroke at cancer. Kasama sa sikreto niya ang pag-inom ng sapat na tubig na parang langis ng ating katawan na naglilinis at nagpapanatili ng tamang daloy ng dugo. Ang mindful eating naman ay nagtuturo sa atin na makinig sa katawan at kumain lamang kung sapat na, hindi sobra-sobra. At ang paggalaw ng katawan, kahit simple lang na paglalakad, ay nagpapabuti sa sirkulasyon at nagpapalakas ng ating immune system. Huwag din natin kalimutan ang epekto ng stress at kulang na tulog sa ating kalusugan. Kaya mahalaga na matuto tayong magpahinga at pamahalaan ang ating mga alalahanin.
Siguro ngayon iniisip niyo, kaya ko ba itong gawin? Ang sagot ay opo, kaya ninyo po yan. Tandaan, hindi kailangan na perpekto agad. Ang bawat maliit na hakbang na gagawin ninyo ay isang malaking panalo para sa inyong kalusugan. Simulan niyo sa isang bagay. Halimbawa, simulan ninyo sa pag-inom ng isa pang baso ng tubig araw-araw o kaya ay bawasan ng isang kutsara na sukal sa kape o kaya lakarin ninyo ang kaunting distansya na dati ay sinasakyan ninyo. Sa paglipas ng panahon, ang maliliit na pagbabagong ito ay magiging malaking bahagi ng inyong malusog na pamumuhay. Huwag panghinaan ang loob kung minsan ay nagkakamali kayo, bumalik lang kayo sa inyong layunin.
Ang doktor na ito ay nakita ang napakaraming tao na dumaan sa kanyang klinika. At ang kanyang payo ay hindi galing sa aklat lang, kundi mula sa tunay na karanasan.
Ang tunay na kalusugan ay hindi nasa gamot o operasyon, kundi nasa simpleng pagpili na ginagawa natin araw-araw. Kaya, ngayon na nalaman nyo ang mga simpleng sikretong ito, ano ang plano nyong baguhin sa inyong pamumuhay? Aling habit ang pinakamahirap para sa inyo na baguhin? At ano ang una ninyong susubukan? Ibahagi po sa comments sa ibaba para maging inspirasyon tayo sa isa't isa.
Kung naramdaman ninyong nakatulong ang video na ito at may natutunan kayo, paki-like po ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong po ito para mas marami pa tayong matulungan at maibahagi ang mga kaalamang tulad nito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Tandaan po, ang tunay na kayamanan ay ang ating kalusugan. Mamuhay ng masigla at buong saya sa bawat yugto ng buhay. Hanggang sa muli.